One, two, three, four, five, six. Mga idol, meron tayong good news, no? Kasi dito sa U S, pag mostly kasi lagi lang kami nagre-rent ng sasakyan. Tapos, nung nakaraan nga, dalawa yung nirent natin. Kasi dito, sobrang mahal. Kaya, meron akong good news sa'yo, Dol.
Bah, ano yan, Dol?
Ha? Siyempre, no? Kasi lagi tayo nagre-rent. Puntahan natin, tapos ibalik. Di ba?
Oo, ang layo nun eh.
Oh, layo talaga. Meron akong good news.
Bah, kasya tayo dyan, Dol.
Oh. Di, oh, siyempre, kasya na tayo. Kasi di ba, seven-seater lang yung nire-rent natin.
Oo.
Ngayon, sobra pa.
Bah.
Oo. Kaya, ipakita ko na sa inyo yung good news, no? Kasi, yung kapitbahay natin, di ba? Dinala lang tayo ng kapitbahay natin. Dito sa U S, no? Kaya nakapunta tayo.
Oo.
Kasi ordinary, ordinary people lang naman tayo eh.
Oo.
Tas nakarating tayo ng U S. Wala nang makapaniwala na ano eh. Nung makarating tayo ng U S, tingnan mo mukha natin, no? Parang mga malaka lang eh. Meron tayong good news kasi hindi na tayo magre-rent.
Bah, ganda yan, idol.
Oo. Kasi bumili na yung kapitbahay natin ng bagong sasakyan.
Aba, makakasakay tayo dyan.
Hindi yung, oo, siyempre, hindi na tayo mahasil na mag-rent. Siyempre, isauli pa natin yan eh.
Yun, oh.
O, tingnan mo. Ito na. Yan. Yan.
Wow.
Oo.
Wow.
O, makita mo.
Bagong-bago, idol, oh.
Hindi yan sikanhan. Kasi, papel pa lang yan, di ba? Wala pang plaka. Bago yan. Bagong bili ng sa kapitbahay natin. Yan. O. O, ano ka? Hindi na tayo mahirapan.
Ang laki, idol, oh.
Ilan seater ba to? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Pang eleven dito sa ano, passenger area. O, ano. Magbili sana kami ng Toyota na van. Pero dito sa U S, wala kasi. So, gusto siguro nila merong nguso. Pero meron namang nguso na bago ngayon na sa Toyota, pero wala. Oh, wala dito. Kaya ito yung naisipan na bilhin sa uh, ating kapitbahay para hindi na daw tayo mag-rent. Okay ba yon?
Okay, okay yan, idol, ah.
<laughs> Di ba?
Ang laki.
Hindi na tayo magre-rent. Oh, yan yung van dito sa U S. Yan. Oh, may lagayan pa ng gamit. Di ba?
Grabe, ang laki, idol, oh.
Oh, grabe. Sabi niya kasi na hindi na kayo mag magre-rent kasi meron ng van. Kaya pag uwi namin, ah, wala na. Ready na yung van natin na gamitin natin. Kaya ating paandarin, no?
Kung ano ba, bago ba to? Siyempre, bago ito. Yun, napakalaki, di ba? Yan, magpunta kami ng airport. Oh, ipakita, ipakita kung bago ba. Baka sabihin nilang luma. Ipakita. Yan, oh. three hundred sixty-two point two miles. Di ba? Bago. Oh. Di ba?
Ayos na ayos, idolo.
<laughs> Kala mo ha. Kala mo luma, no? Bago yan.
Amoy bago.
Yan, oh. Tingnan mo gulong. Makapal pa. So, no more rent na tayo. Kaya kasya na tayo dito. Kasi meron ditong sasakyan, isa lang. Kaya lang five-seater lang. Kaya ngayon, bumili yung kapitbahay namin ng bagong sasakyan para pag nagala-gala kami, hindi na kami magre-rent. So, tara na! Ating i-test drive to. Ah, sige. Ating i-test drive to. Tara. Sakay ka na. May i-test drive natin to. Oh. Okay ba? Ating bagong ano ngayon?
Amoy bago, idolo.
<laughs> Bago talaga, tingnan mo. May plastic pa. Caution, do not touch. Kaya lang, naipo ko na. <laughs> Oh, di ba? Bago na yung sasakyan natin at hindi na tayo magre-rent. Yan. Pero, ba't hindi ma... Ba't hindi masyado ma <laughs> malak? Ha? Ah, nalak na. Nalak na pala, nalak. Sa ano lang pala. Yan. Oh, dito talaga. Lagi tayong mag-seatbelt kahit sa pasahero. Yan, i-try natin. Kasi pupunta kami ngayon ng ano. Oh. Tapos, yung yan. Oh, no more rent na. Di ba? Yan. So, guys, yun lang. At least hindi na kami magre-rent. Meron ng bagong sasakyan na pangmaramihan. At least okay. Punta muna kami at aming i- i-long drive to. Aming ipunta to sa Death Valley. <laughs>